Kinwestiyon ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang posibleng paglabag sa batas ng Chinese Embassy sa Maynila. Ito'y kung totoo umano ang pinamamalitan ng embahada na may hawak itong audio recording ng pakikipag-usap sa Western Command Chief para pagkasunduan ang new model sa Ayungin Shoal. Sa isang ambush interview sa Maritime Security Symposium sa Quezon City, sinabi ni Teodoro na labag sa batas ng Republika ang posibleng wiretapping ng Chinese Embassy na dapat umanong masilip ng Department of Foreign Affairs. Bagamat duda, inilutang ng kalihim na dapat mapatalsik sa Pilipinas ang matutukoy na responsable sakali mang mayroon nga audio recording. Ginawa ni Teodoro ang pahayag kasabay ng pag-giit na tanging presidente lamang ang maaaring gumawa ng kasunduan gaya ng Gentleman's Agreement sa West Philippine Sea na makailang ulit ng pinabulaanan ng mga opisyal ng pamahalaan.
At kung ito talaga ay nangyari, dahil ito ay gawain di umano ng Chinese Embassy mismo na paglalabag sa batas ng Republika ng Pilipinas, dapat alamin kung sino ang responsable dito at alisin sa Republika ng Pilipinas.
Sa bahagi naman ni AFP Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., inilutang niyang baka deepfake o gawa ng artificial intelligence ang audio, lalo't kilala ang China sa pagpapakalat ng mga maling impormasyon. Kinumpirma ng AFP na nag-personal leave si AFP Wescom Chief Vice Admiral Alberto Carlos, pero wala umano itong kinalaman sa iniuugnay sa kanyang new model sa Ayungin Shoal. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.